Good evening! Uh, are we live now? Uh, ayun! Now we're live! Kamusta kayo? Uh, anyway, uh, wait lang natin saglit yung iba. Ayan ah! Ang bilis naman. Um, Nicole Cepeda Sanchez, Akira Shin. Wow. Wow, 600 kagad. Wala pa one minute. Oh, I the hello, Pamarambulo, Matt Morales, Michael Santiago, oh, Patricia Galang, eh, Alex DL, Chu Dato Sia, Sia ha, Rolando Manguera, Uh, Raj Baliete Rasa, shout out Wachi from Qatar, Danis Eldrian, Uy, ya yeah. King Andong Ancheta, wow. Joe Gulapa, Meg Stan, Misha mm, Du, ayan, ang bilis mo. wala pong one minute, almost two thousand agad. Anyway, kaya po ako nag-live Una, magandang gabi sa inyong lahat Sa mga bumabiyahe, pauwi ng bahay, galing sa trabaho Mag-ingat kayo At sa mga nasa bahay naman Alam ko, yung mga nanay-tatay, naghahanda na ng pandiner Happy cooking Yung mga naglalaba <laughs> I hope, sa lahat ng mga nanonood na batang Maynila ngayon Nag-live po ako, nandito ako ngayon sa HQ na uh, pasesya na kayo medyo maingay lang ako may naririnig ay ang jeep o nag-uusap doon sa baba. naglaim -like po ako kasi uh, well una salamat sa Diyos uh, ligtas tayong lahat uh, kahapon, no? Uh, nagpapasalamat ako uh, sa bawat isa sa inyo. Uh, lalong-lalo na uh, most of you, no, went there on your own. Uh, inimbitahan namin kayo ni Chichi. Uh, at natutuwa kami ni Chichi. Na overwhelm kami ni Chichi at siya sa kahapon. Grabe. Hindi, hindi ko sukat akalain na, uh, na talagang mga batang Maynila naglapasan lahat. Pinunong niyo yung buong arosero sa SM Grabe. Huwagas ang pagmamahal niyo. Thank you very much sa uh, bawat isa sa inyo. Okay? sa lahat na nagpunta. Alam ko, gumastos pa kayo, na masahay pa kayo, kayo pa bumili ng pagkain nyo, yung iba sa inyo, ang nagpagawa pa na sariling t-shirt. Uy, thank you do sa mga donors ha. Alam ko, meron kasi mga ilang individual, group-grupo, na bumili sila ng uh, t-shirt at sila sila nagpatata. Oh, thank you very much. Ha? Uh, sa mga gumastos pa. Uh, sa mga nanay at tatay ko, lolot-lola ko, eh, uh, yung iba sa inyo, nakita ko, buti sumilong kayo kasi napaka-init kahapon. Uh, kan talaga. Grabe. So, thank you very much sa mga lolot-lola ko. I love you. Sa mga nanay-tatay kong senior citizen, I love you. Uh, bagamat uh, Delikado sa inyo. Nagpapainit sa araw. Nandun kayo sa siksikan. Uh, ate, thank you very much. Uh, huwag na kayo mag-alala. Uh, basta dininig ko ang panawagan ninyo. Na bumalik na tayo. At uh, may awa ang sa uh, tulong ninyo. Uh, pinalag tayo nila chichi. At ng ating mga kasama. No? Uh, maglilingkod naman kami. Susuklihan namin yan ng paglilingkod. Lalong-lalo lalo na yung mga nawala sa inyo. Mga lolot-lola ko, nanay-tatay ko na senior citizen. At saka yung mga nagre-reklamo na nahihirapan sa online schedule ng health center, mapapaguhin po natin yun. Yung uh, hindi ulit matakot sa Maynila ang tao. Makapamasyal sila muli o oh, babalik natin yung image na yun at syempre yung peace and order situation oh, lalo na uh, uh, nasa listahan na naman tayo na ng list ng nakakalungkot ano uh, anyway o oh, basta mga batang Maynila you no, know? no, oh, thank you very much uh, sa lahat na nagpunta kahapon we really appreciate it. I'm humbled uh, with uh, what you did uh, yesterday. No, nakakasya. Uh, talagang talaga overwhelming. No, uh, sa tagal-tagal ko yata ang uh, daming best nag-file kahapon ako nagulat. No, sobrang dami. So, thank you. Uh, Mahaba pa ang laban. Uh, still about a few months. Uh, I will continue to go around kasama ko si Chichi Atienza, uh, ang ating uh, officially nag na ng kandidatura bilang uh, vice mayor no, uh, ng ating lungsod, ang aking partner. No, uh, sana suportahan nyo kaming dalawa uh, at saka sa mga nanay, tatay ko, lolo at lola ko, mga kabataan, so, sana suportahan nyo din na uh, yung ano, pagdating ng araw, yung uh, team namin no what you call your miss choice no yung your miss choice no yun na uh, hanapin niyo lang sa kanila yung yung nakalagay na logo your miss choice no yun uh, suportahan niyo yung ating mga kasama pag napunta diyan sa eskinita niyo sa bahay niyo sa lugar niyo uh, so muli uh, Grabe naman. Wala pang uh, 2,100 na kagad nanonood. Sige, magsishoutout ako nang uh, kaunti hanggat kaya ko ha. Oh, basta isa-isahin ko 'yung bilet. Rosita Cano, Jenny Marcos, Joyce Kyle Edip, Elena Tapikulin Mamshi Magkuba April, Leslie Yana, uh, King Korea, Kim Korea, Connie Ramos, uh, uh, Odette Gubit Samora mas kagawa do. Salome Mamatsios, uh, Hannah de la Cruz, uh, Art Aguilar, uh, Danilo Cruz. Oh, uh, puro shout out tayo ha, ah, bago ako magpaalam. Elena Tapikulin, Maui Barreras, roly uh, Rolly Morco, uh, Joey Hison. Oy, si Joey Hison, si kusyal natin. Oh, uh, ay isa Japanese eh advance happy birthday po hintayin ko pagbabalik nyo uh, Annalyn Roque Tenorio uh, Rose De Jesus Hannah De La Cruz uh, Bilma Mercado Alvarado uh, Chris Yari uh, Barangay tutupor, Nelly Prago Janet Gonzalez Katapang Cecil B. Texon uh, John Joe II Uh, Christy DL uh, Pada, Padaba Nina June Custodio June get well soon Gerald DC uh, Inana Chairman uh, Ruti Cano Okay So I don't want to take much of your time Nag live lang ako para personal na magpasalamat Sa umigit kumulang Sampung libong mamamayan na sumama kahapon sa ating piling kasama si Chichi Atienza, ng ating mga congressman, congressman Joey Uy Amado Bagacing, Joel Villanueva Apol Nieto, Carlo Lopez at Ernix Junicio at ng aming mga konsyal on behalf of power group Your Miss Choice taus puso kami nagpapasalamat sa inyo sa mga lolo't lola ko, nanay tatay ko na senior citizen, I love you. At sa mga kabataan ng lungsod ng Maynila, mag-ingat kayo, mahal ko rin kayo, magkita-kita tayo sa amang sulok ng syudad sa mga darating na araw. Ha? Ingat kayo, mahal na mahal ko po kayo. And uh, may awa ang Diyos, makakaraos din tayo. kayo ng ngapong uh, pong may kapal. Manila. God first. Thank you sa inyong lahat.